Get ready with me, Tagalog version. So guys, medyo sabog po ako today. Kung hindi masyadong obvious, nakikita nyo naman yung ibang kulay ng clip ko. Nakapajama pa ako kahit one p m na dito. You know, not really thriving. Anong thriving sa Tagalog? Hindi ako pasabog ngayon. Sabog in a bad way, not sabog in a good way. So mga dalawang buwan na ako dito sa L A at saka pag nasa L A ako, parang nakakalimutan ko talaga paano magtagalog na mabuti. Kasi pag nasa Manila ako, lagi naman ako nagtatagalog. Almost every day. Almost kada araw. Kasi baka mamaya may magko-comment dyan, ay, Taglish, hindi naman get ready with me in Filipino yun eh. Actually, nakakahiya to kasi hindi talaga maganda yung Tagalog ko right now. Kailangan ko panoorin yung bagong soap ng mommy ko sa Netflix para matuto ulit ako. Can't buy me love! At least may effort. That's what matters, diba? Actually, guys, medyo galit talaga ako sa mommy ko this past week because hindi ko alam na nagre-record pala siya habang kumakanta ako sa kanya on FaceTime. Akala ko private at saka intimate yung moment na yon. Hindi ako glam, hindi ako ready. At saka ngayon, tao sa TikTok nakita yung mukha ko na mukha akong siopaw na kumakanta ng ere. So, thank you, mother, for exposing me. What's Malungkot ako this Halloween kasi yung birthday ng lola ko, October thirty-one. So, nagfo-FOMO ako kasi wala ako doon sa Pinas para mag-celebrate kasama siya. Kung di nyo alam, yung lola ko, yung paborito kong tao sa buong mundo with my mom and my sister, of course. Pero super close talaga kami at saka malungkot ako na wala ako doon para sa birthday niya. Yes, yung birthday ng lola ko ay Halloween. Medyo bagay if I do say so myself. So today, medyo chill day lang ako. Meron lang akong isang klase kaya nag-get ready with me ako ngayon. Cause you never know, baka mamaya habang lumalakad ako sa campus, maano yung mga libro ko mahuhulog. Tapos meron lalaki na dudukot sa libro ko, at saka ako din dudukot sa libro ko. Tapos yung kamay namin magaganyan. Tapos mag-eye contact kami. And then, mafo-fall siya sa akin. And then, siya na yung future na asawa ko. So you honestly never know. Always be ready for anything, ladies! Joke lang po, hindi po ako malandi, pero nagmamanifest rin ako. So, huwag niyo ako pansinin.
Pag sinabi ko sa mga tao dito, pag nagtatanong sila kung saan ako galing at saka sinasabi ko Filipino, most of the time sinasabi nila, ha? Parang hindi ko akalain na Filipino ka. Pero pagkatapos ko sabihin sa kanila na Filipino ako, parang sinasabi nila, ah, nakikita ko mukha ka palang Asian. So, usually, people gets or see that I'm Filipino. Pero meron din ako nakukuhang ibang mga lahi. Parang meron iba na kala, kala nila Latina ako or iba-iba. Blush yung pinaka-paborito kong step ng makeup ko. Gusto ko magmukha na parang may sumampal sa mga pisngi ko. Wow, so fluent! Medyo proud ako sa sarili ko ah. Ayan guys, tapos na yung makeup ko. Ito yung lip combo ko. Yung lip liner ay MAC in the shade Whirl. And then, ito yung Squirt Plumping Lip Gloss sa shade Lower Cut kasi marami nagtatanong sa akin kung ano yung lip combo ko. Get ready with me, Tagalog version. So guys, medyo sabog po ako today. Kung hindi masyadong obvious, nakikita nyo naman yung ibang kulay ng clip ko. Nakapajama pa ako kahit one p m na dito.